Hindi na raw bago sa heartbreak ang gurong si Belinda Manalastas.
May asawa, pero nag-separate. 10 years kami ng asawa ko. And then, nagka-boyfriend, iniwanan din. Pinagpalit sa katabing tindahan.
Sa sobrang pagkabigo, naapektuhan na umano pati ang kanyang pagtuturo.
Nagpapa-hospital pa nga ako noon eh, kaso hindi ako tinanggap sa hospital kasi yung vital signs ko, lahat okay. So, pinauwi ako. Hindi ako makakain. Tapos yun, nagtuturo ako, umiiyak ako. Basta, oo, pumapatak yung luha ko.
Nagtuturo pa po kayo noon nung nagkahiwalay kayo?
Ayun. Tapos, tinatanong ng mga bata, wala, umiiyak lang ako talaga.
Pero sa halip na magmukmok, ibinuhos ni Ma'am Belinda ang kanyang efforts sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo, ang Madam Belle's Canteen.
Buti naman, dahil sa pagluluto dito, pag-aasikaso ng kantin, medyo naka-move on na. Naglibang po. Yung mga kaibigan ko, nandyan sila to support me. Yun. Tapos yun. Tsaka yung, siyempre, pag may nanliligaw na, nalilibang ka na.
Tumigil na sa pagtuturo si Ma'am Belle at full-time na sa kantina.
Dati po akong teacher sa Lourdes Elementary School, grade 1 teacher for 28 years po. Tapos naisipan ko mag-resign dahil po dito sa aking kantin. So medyo mas malakas siya, tsaka wala na talagang magbabantay. So napilitan ako mag-resign.
Pero ang pagbangon mula sa heartbreak ay isa lamang sa mga naging problema ng teacher-turned canteen owner. Kasama rin si Ma'am Belle sa marami nating kababayang negosyante na pinadapa ng COVID-19 pandemic.
Nung pong pandemic, super naging kawawa, nalugi po ako. So, salamat po yung mga katabi naming tindahan. Hinikayat nila akong, sinabi nila na magluto ako kahit konti. And then, dumami ng dumami, yun. Doon ako nagsimulang nagkantin. Kasi po, hindi na ako pwede magtinda ng mga goods dahil maraming nalugi, na medyo na bankrupt. Yun, at least po ngayon, nung naisipan ko pong magkantin, medyo nakaluwag-luwag na po ng konti, nakabayad na ng mga kautangan.
Ngayon, masaya na siya. Hindi dahil sa may bagong nagpapatibok ng kanyang puso, kundi dahil natutunan niyang mahalin ang kanyang sarili at ang negosyong itinaguyod niya mula sa wala. Dahil sa sipag, tiyaga at suporta ng kanyang mga kaibigan at pamilya, muling nagtagumpay si Ma'am Belinda.
Tuloy-tuloy lang yung buhay, kahit iniwanan ka, sabi nga nila, kapag nagsara yung isang pinto, maraming bintanang mabubuksan.
Rainiel Magbanua, CLTV36 News Intern.